Nabasa mo yung utak ko na gusto ko pala yun. Parang nakulangan ako. So, eto na nga mga HubbyBees. Actually, every September talaga, every year, pagpatong talaga ng September 1, talagang ako'y, ang unang nasa isip ko ay magde-decorate na talaga pang Pasko. Ganun din ba kayo? Kasi 'di ba, para masulit natin yung decorations na talagang mahaba-haba. Kasi kung magde-decorate ka ng bongga tapos babaklasin mo lang ng mabilis, 'di ba? Kung December pa ako magsisimula, sayang lang naman. So, talagang laging ganon. Tapos, namili kami the other day ni Hubby Rye ng mga decor sa IKEA. Pero ngayon pa lang ako nakapagpanahon na mag-decorate. So, ganito gagawin ko. I'm gonna start setting things up. Hindi pa pang final. Just so that I have an idea kung ano pang kulang. 'Di ba? Because, isa-set up ko na siya. Tapos, pag may kulang pa, pwede pa akong lumabas at mamili pa. 'Di ba? Pag may mga free time pa ako. So, isingit-singit ko lang sa schedule ko. Kasi isa to sa mga pinaka-exciting na nangyayari every year. Nakakaloka. Isa to sa mga pinaka-exciting talaga na nangyayari every year pag pumapatong ng September. Tingnan niyo naman to. Ang laki. Ang laki. Eto, nakita ko to nung una. Sabi ko, gusto ko siya, pero hindi ko siya kinuha because sabi ko, baka pagalitan ako ng asawa ko, ang laki-laki ng gagastusin ko. Diba? Pero nagulat ako kasi siya yung namili. Ang dami niyang binili. Oh, nakakaloka. Ang dami nito. Tapos ito, apat nitong malalaki. Tapos itong mga maliliit, iba-ibang klase to. Meron itong green. Tapos itong may paa, Ate Rose. Ang cute.
Opo.
Ay, mag-decorate tayo, Ate Rose. Tara, let's go. Ayun, tinatanggal ko muna yung mga tag. Sandbag siya actually sa ilalim. So, parang siya may mga beans sa ilalim. Para may weight, para may bigat. So, ganyan siya. Ganyan. Tapos, dadamihan lang natin yung ganyan. Ito, Ate Rose, lagyan natin yung tawag nito, yung green.
Opo.
Meron tayo, di ba, sa baba?
Nasa baba po, sir.
So, ginagawa ko lagi, every year, although namimili ko ng bagong decorations, yung mga luma, ginagamit ko din, nagmi-mix and match ako. So, every year, dumadami, dumadami. Kasi, ako mahilig ako, sa notice nyo sa bahay, I like actually Baroque na designs or Baroque na setups. Anong ibig sabihin ng Baroque? Actually, literally, Baroque means overly decorated. But it doesn't mean OA na decoration. It means lang na sinisiksik mo yung decorations. Ayaw mo nang mukha siyang malnourished. Dapat siya punong-puno. So, if you notice, like for example, tingnan nyo dito sa bahay namin. Yung ganito, yung sa katulad nito, di ba? Parang punong-puno. Pero organized pa rin. Pero ayoko nang may space na parang walang nangyayari. Kasi meron din tinatawag na minimalist, na simple lang, walang nangyayari talaga. Clean lang.
Merong mga ganun ang bet nila sa bahay nila. Ako hindi. Gusto ko na talagang sinisiksik ng decorations natin. Oh my gosh! Good luck kay Lucia at Bella talaga. Sana hindi nila ngat-ngatin to.
<laughs>
Hindi naman niya nagngangat-ngat yung aming mga baby dogs. Ate Rose, habang gagawin ko to, iakyat nyo na ni Lindy yung mga decorations last year. Lalo na yung pandito.
Okay.
Ikakabit na natin. Ha? So, eto na nga mga HubbyBees.
Ayan. Nakahilera na dito sa aming hagdanan. So far. Pero hindi pa to final ha. Yan. So far, eto sila nakahilera. So, ang cute no? Tapos nakabagsak yung paa. Nakadrop yung paa. Ganyan. Tapos dito. Ate Rose at si Lindy nag-aayos ng garland. Thank you, Ate Rose and Lindy. Tapos yung asawa ko, ang ambag niya ay kumain. <laughs> Hindi, ako naman talaga nagde-decorate. Pero I'm happy na he bought it because I really wanted it. Tapos, hindi ko alam kung bibilin ko kasi baka pagalitan niya ako sobrang daming bibilhin. Oo nga. Natuwa nga ako na ikaw bumili, kusa mong binili kahit hindi ko sinabi. Nabasa mo yung utak ko na gusto ko pala yun. At dahil nabasa mo utak ko, tayo pala ay meant to be soulmates. Kiss na! Baby! Kiss na! <laughs> Hala. Hala, hala. Lucia! Anong ginagawa mo dyan? <laughs> Ikaw ang bata ka. Baka kagatin mo yan, ha? Baka kagatin mo yan, ha? Baka paglaruan mo yung mga, ngat-ngatin mo yung mga toys, Lucia. Bawal, ha? Hmm?
Ayan, nilalagay na ni Ate Rose ang mga garland. Yan.
Eto, ilalagay sa hagdan.
Bumili ako nito mga mini Christmas tree din, iba't ibang sizes. Actually, nakulangan ako. Feeling ko, Lins, kailangan ko bumili mas marami pa. Ipampalit. Iniisip ko ipampalit sa mga existing vases. Parang hindi. Dadagdag. Ito na lang gawin natin centerpiece dun sa sala. Tapos meron din mga mini din na mga Christmas balls. Iahang natin. Tapos syempre, para talagang... Kasi dati, ako'y pag nagde-decorate lang, naglalagay lang ako ng decorations. Pero yung mga existing decorations ko na like ganito, hindi ko pinapakialaman. Katulad nito. Yan. Hindi ko pinapakialaman. Nilalagyan ko lang ng mga additional, like Christmas tree, ganun lang. Pero kasi nung pumunta kami ng US, tapos nakapunta kami sa bahay na Chris at Kiko, na-inspire ako kasi talagang pinapalitan nila pati yung lalagyan ng sabon nila, pati yung kanilang mga basahan nila sa kitchen, Lins, pang Christmas na rin, ganun.
Opo.
So, kailangan ganun. So, dahil dyan, bumili na ako ng mga pillowcase na pang Pasko. Palitan na natin din.
Opo.
Papalitan na natin. Yan, pang Pasko to, pang Pasko.
Wow.
Ay, nakaka-happy. Pampasko yung kulay. Bading.
Ganda.
<laughs>
<laughs>
Tara, Lins, let's go. Palitan natin pillowcases natin.
Yes po. Opo.
Ay, ikaw na lang magdala nito, Lins. Itong mga mini Christmas tree, dalhin natin. So, tapos ililigpit na natin tong chessboard.
Okay po.
Ito.
Yes po.
Ililigpit natin, papalitan natin ng mga mini Christmas tree, ganyan. Let's go, Lins!
Sige po.
Ayan, thank you, Ate Rose. Tapos, Lins, iharap natin. Ganyan. Mas bagay pala siya na mas konting nakaharap para pagpasok dito sa umpuan, kitang-kita.
Ganda.
Kitang-kita na yung ilong ng mga duwende na yan. <laughs> 'Di ba? Tapos sa gabi
Duwende, that's ano daw, Scandinavian Santa Claus.
Ah, talaga Scandinavian Santa Claus?
I think so.
Tapos, sa gabi, gumagalaw yan sila. Charis! <laughs> Ate Rose, pupuntahan ko sa kwarto mo. <laughs>
Baka takutin si Ate Rose.
Okay lang po, sir. Basta good lang po.
Basta good. <laughs>
Baka takutin niya si Ate Rose.
Oo nga. Tapos, bubuhaghagin natin to, Lins, ha? Ito. So, eto nang ginawa namin sa aming living room. Parang nakulangan ako ng konti kanina sa pillow. So, nilagay ko na itong mga giant na Scandinavian Santa Claus. Tapos ito, wala na akong pillows na pang Christmas. So, yan. Alam ko na, mamimili pa ako niyan. Tapos dito, gagawa na lang ako for table. Maglalagay din ako ng Christmas balls dyan and other mga palamuti. Tama? Palamuti is decorations, no? Yan. So, at least now, I have an idea of ano pang mga kailangan kong bilhin. Ma'am, pupunta akong Dapitan Arcade, baby.
Okay.
Yan, ang ganda na so far. Di pa tapos.
Ano Ate Rose?
Hindi ko po, sir. Wala pa.
Yan. So, pinaligpit ko na kay Lindy yung ibang mga decors. Tapos, pinalitan ko ng ganyan. Ang cute!
<laughs> Ang cute.
Lagay tayo ng mga kandila. Ay! Alam ko na, meron pa akong isang binili doon sa IKEA.
Yan.
Ah, ganito. Yan! Diba? Ang cute, Lens!
<laughs> Opo.
May boundaries ba? Ay, ganyan. Lins, may bago ako assignment sa'yo.
Po.
Kailangan ko na umalis kasi may rehearsals pa ako.
Opo.
Etong mga Christmas balls na nabili ko, wala pa pala tong tali.
Tali.
So, lalagyan mo silang mga tali. Tapos, after nun, yan lang muna ang ating i-decorate for today. Bukas na ako magpapatuloy ulit kasi maghahanap ako ng panahon mamili ng mga bago pang decorations. Kasi, so far, pakita mo, Lins, ang mga nagawa natin.
Ayan.
Ito na so far. Maganda na, very Paskong-Pasko na.
Ganda.
May mga dito, centerpiece. May mga sa mga table natin, may ganyan.
Ayan.
Pero parang kulang pa, no? Dito.
<laughs> Ayan.
Ayan. Makulangan pa ako. For now, yan lang muna. Tapos bukas tayo magpapatuloy. Gawin mo lang muna yung mga balls. Tapos, Yeah.
Ah, sige pa.
Nagsimula na po ba kayo mga HubbyBees mag-decorate sa inyong mga bahay ng Christmas? Share nyo sa comments naman yung mga picture ng bahay nyo, anong decorations nyo, kung nakapagsimula na kayo. Thank you. See you next time. Alis muna ako as meron pa akong rehearsals. I-update ko kayo. Basta lagi kami mag-update ko anong mga progress ng decoration namin para magandang maganda yung bahay. Yeah. See you soon.